Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Maestra Ganda Channel, a faith healer o Matader. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of April 2025 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides sa ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of them. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. So ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mga hagilap? Angel Spirit, please give me information po. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mga hagilap? Okay, so ngayong buwan na to, there's a Nine of Pentacles, magiging secure ka na ngayon about sa finances, no? Papangalagaan po, proteksyonan mo na ang iyong mga pinaghirapan. Ay, totoo ba? So let's see, what is additional messages? And there's a King of Swords. Magiging wise at magiging listo ka na how to manage and control your money. Oh. Magiging matalino ka na this time at wise. Puputulin mo na yung mga bagay na alam mo hindi nag-serve sa'yo. No? Like bisyo, luho, aalisin mo na daw. And there's something the moon card for a retrieval. Lahat ng mga bagay na to, unti-unti sa iyong mailalabas, no? Or mailalantad yung mga bagay na dapat mong malaman. This is something the moon represents, something a dream coming true. Ay. And there's a Wheel of Fortune, guys. So magandang kapalaran talaga ang ilalantad sa'yo dito. Ngayong buwan na to, maaaring ulanin ka ng blessing, no? Ng biyaya. What is additional messages? And there's a tower moment for a major changes at malaking pagbabago magaganap, no? Sa buhay mo. Let's see what's additional messages. And there's a Five of Cups na nakakaranas ka ng disappointment and regret. And kasi sinasabi dito guys na kailangan mo tanggapin yung mga bagay na nasasayang at nawawala. Ganun talaga yon. What is the Nine of Pentacles? Represent what?
Nine of Pentacles represent with a World card. There is something trouble, success, accomplishment, a victory is yours. Na may mga bagay na magtatagumpay ka, kaya kailangan secure mo kung ano man yung mga bagay o impormasyon na meron ka. Huwag ka nagsasabi na aalis ka na, mangingibang bansa ka na, magta-travel ka na, nakuha mo na yung papers. Now, makakaranas ka ng something delays. Now, there's a lot of evil eye around you guys. What is the King of Swords? Maraming inggitera eh. And this is something that is want something, a new project, new plans. Dito papasok mga bagong proyekto, plano, no, na magkakaroon ka ng mas maliwanag at mas malinaw, no, na disposition sa buhay. There's the Moon card. Represent, there's a justice or karma is coming. So, ibig sabihin dito with the Moon card, kumbaga, unti-unti mong malalasap yung mga katotohanan at yung mga bagay na iyong pinaghirapan, no? There's a something a consequences, no? Ano man yung mga bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. Kaya gumawa ka ng tama at mabuti, no, sa kapwa mo. What is the Wheel of Fortune? Represent with the Ten of Swords, no? Huwag ka mag-alala. May mga taong tumatraidor sa'yo, may mga taong kumakalaban sa'yo. Huwag ka mag-alala, hindi ka nila mapapabagsak. There's a turning back. No, babalik sa kanila yung mga bagay na ginagawa nila sa'yo. Yung mga bagay na pinahirapan ka nila, na kung inipit ka nila, no? Kumbaga, inano ka dito, parang ginipit ka nila doon sa sitwasyon, babalik sa kanila yan. What is the Tower moment? Represent with the Knight of Wands. Napakalapit mo na para magtagumpay. No, kailangan mo lang magtiyaga sa ginagawa mo. No, hindi mo man nakikita yung resulta lahat ng mga pinagtatrabahuhan mo, pinaghirapan mo. Huwag kang mag-alala. Malaking pagbabago na magaganap sa iyo ngayong buwan na to. What is the Five of Cups? Represent with a Star card. See, magkakaroon ka ng healing and recovery for financial loss or financial crisis or any losses, no? Lahat ng mga bagay na nawala sa'yo, may unti-unti ka na mag-heal. What is the Nine of Pentacles? Because the World card. Represent with the Six of Pentacles. See, giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin about sa finances mo, no? Kumbaga, may tulong sa'yo ang universe na susuporta at gagabayan ka. At magiging maganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo. What is the King of Swords? And of course, the Ace of Wands. The King of Swords because the Ace of Wands represent what? Magkakaroon ka ng bagong proyekto, bagong plano, and this is the Empress card for a new beginning. No, magkakaroon ka ng panibagong simula, no? Sinasabi dito na alagaan, mahalin mo yung sarili mo, maging wise ka na this time. So, may mga bagay na nangyari sa nakaraan na inaabuso ka, no? Kumbaga, ginamit ka, no? Niloko ka. Kaya ngayon, alam mo na dapat sa sarili mo yung dapat mong paniwalaan. What is the Moon card? And of course, the Justice card.
There is an Knight of Cups with an offer. No, there's an email message ka matatanggap. No, meron kang mga apology na matatanggap dito, may hihingi ng tawad. But of course, maaaring kinakarma sila sa lahat ng ginawa nila sa'yo. No, ilalantad at ibabahagi na sa kanila yung mga bagay na ginawa nila sa'yo. No, kaya ito hingi ng tawad kasi kumbaga inaano sila, no, kinakaba na sila sa mga ginawa nila sa'yo. What is the additional messages with a Wheel of Fortune and Ten of Swords? There's an Eight of Swords. See, napapalibutan ka ng toxic and negativities. Mag-ingat ka, huwag ka magtitiwala sa mga tao sa paligid mo dyan. No? At maaaring gumanda na ang takbo ng sitwasyon mo, huwag ka nagtitiwala. Dahil, kung gagamitan niyang position mo or yung sitwasyon mo para traidorin ka, para lokohin ka. Dahil ang ahas, minsan ng ahas, hindi yan pag nagbalat yan, ahas pa din yan. Hindi na yan magbabago. What is the Ten of Circles? That there's a something the Tower moment equals the Nine of Wands. There's a Five of Swords. There's a self-sabotage, no? Kumbaga, mag-ingat ka dito, magkakaroon ng self-sabotage that because of your actions, no? Dahil din sa pagiging tahimik mo, no? May minsan nang nasira ang buhay mo, pamilya mo. Ang sinasabi sa'yo dito, kailangan mong magtiyaga sa ginagawa mo, magpatuloy sa ginagawa mo, huwag kang gagawa ng bagay na alam mong, kumbaga, kakainin mo rin at the end of the time. Or either, kumbaga, huwag kang gagawa ng bagay na alam mong ikasisira mo. No, magkakaroon ng self-sabotage dito dahil hindi mo mapilit, no, or something yung sarili mo, no? Na wag yung gawin mo ganito, wag kang magbibigay ng impormasyon. Kumbaga, napaka ano mo kasi, napaka generous mo kasi sa lahat ng bagay. So kaya yun siguro kaya naabuso ka. What is the Five of Cups circles the Star card? Represent the Queen of Swords. Now, there's something clear the boundaries, no? Linisin mo yung mga bagay na nasa paligid mo. Yung mga bagay na alam mo magdadala sa'yo ng blockages. No? Alamin mo sa sarili mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Maging matalino ka, malayo pa lang dapat tanaw na tanaw mo yung magiging posibilidad. Let's see what is additional messages for the outcome. And there's a Ten of Pentacles with a long term. Magkakaroon ka talaga ng pangmatagalan dito, financial windfall and financial security. There's a Two of Cups with a partnership at also. And this is something, guys, with a Queen of Cups, emotional healing. Magkakaroon ka ng emotional healing dito, guys. And this is something the Devil card, no? Mag-ingat ka dito with the black magic or this something toxic. One more card to clarify the Devil. And this is something the King of Cups, no? Ibig sabihin dito, mag-ingat ka, magkakaroon ka emotional healing dito, at maging mature ka pagdating sa nararamdaman mo. Dahil ang magsisilbing kahinaan mo dito yung partner mo. No, let's see. What is additional messages with an angel spirit? With a yin and yang, with finances and career, sorry. About sa finances and career represent what?
Represent with a strength card. Confident. Lakas ang loob mo maging matapang ka, how to manage your money. And this is something, guys, with a Seven of Wands protection at pangalagaan mo ang negosyo, trabaho, hanap buhay mo. And there's a Queen of Pentacles, no? Ibig sabihin, pwede ka magnegosyo, no? Kung nagtatrabaho ka, pwede ka magbukas ng business. What is additional messages? Pagdating sa love life, there's something that by intuition, no? Ibig sabihin, malakas na ang iyong instinct. Na pagdating sa love life, there's a Seven of Cups with a confusion, maaaring naguguluhan kayo sa ngayon. Maraming tumatakbo sa utak niyo na person mo. Maaaring there's a Six of Cups dahil dito sa nanggugulo, no? It's either a toxic family, toxic friend, or toxic environment, no? What is additional messages about sa health? There's an Emperor, no? Maging mature ka pagdating sa kalusugan mo. Umiwas ka sa mga bagay na bawal sa iyo. And there's an Eight of Wands, no? Kailangan mo mag-travel na para for your mental health. And there's another card with the wish fulfillment, no? Ibig sabihin, gaganda na ang kalusugan mo dito. So let's see what is additional messages with a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? And there's a reunion. Some of you guys, no, magkakaroon ng reunite. Reunion, no? At maaaring bumalik ka na at umuwi ka na sa inyo. And this is something receive, unti-unti mo matatanggap lahat ng mga bagay-bagay na para sa iyo talaga. And there's a toxicity. As I told you, no, punong-puno ng toxic dyan sa paligid mo. Na mag-set ka ng boundaries dyan, guys. Stop the pattern. Huwag ka na maniniwala sa na minsan ang sumira ng inyong pamilya. What is the synchronicities? Represent what? And there's a child, no? Malaking factor dito, ang iyong anak, no? And there's something beauty na maaaring pinapapangit ka nito para humagard ka. And this is something the artist, no? Magaling magdrama tong tao na to. Let's see what is the magical fairy messages represent what? For magical fairy messages represent perfect timing. So, lahat ng mga bagay na to na nakalaan sa'yo ay para sa'yo talaga. So, there's a pregnancy, some of you guys magbubuntis ka, or some of you magkakaroon ka ng biyaya or blessing coming in for you, or there's a new beginning coming in. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And there is a social media. Some of you guys may nag-i-stalk talaga sa iba social media. And there's a courage. So, ini-encourage ka dito na kailangan mo tapangan, lumaban at lakasan ng katawan mo. O yung sarili mo. And there's a black obstacle. No, talagang inaano ka nito para maraming pagsubok na dumating sa'yo, sa inyong dalawa ng person mo. No, para puro pagsubok na lang yung maranasan nyo. What is additional message or any suliranin? What is Archangel Michael messages? Represent what?
Your home is protected by angels, no? Yung inyong tahanan daw protektado daw ng ating mga gabay. And pay attention to your dreams, no? Tumutok ka sa mga pangarap mo talaga. Naku, ano ba talaga yung pangarap mo? Ano ba talaga yung kagustuhan mo? Mag-pay attention ka dyan. And other side, there's a pay attention to your dreams, no? Kumbaga kung nananaginip ka ng kakaiba, ibig sabihin may babala dyan na mag-ingat ka. What is the angel's answer represent what? Angel's answer represent? And there's something abundance. Magkakaroon ka talaga ng kasaganahan dito, guys. And of course, ang sitwasyon mo unti-unti na magbabago. The situation will improve. And this is something, guys, with a trust. Kailangan mo lang magtiwala sa ating Poong Maykapal. What is additional messages with an angel spirit? With an angel spirit guide, please give me information po. And there is something the called soul gift. No, there is something, guys, na kailangan mo makawala dyan sa mga bagay na kinakatakutan mo. No? Parang tinitrain ka ng ating gabay na kailangan mo lumaban. And you got the power. No? Mag-set ka ng boundaries, guys. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo at yung pamilya mo at yung buhay mo. What is the Romance Angels? And there's a trust. Double clarification with the trust, guys, ha. Kailangan nyo magtiwala, no? And there's a worth waiting for. Kailangan mo maghintay yung mga bagay para sa'yo talaga. No, huwag kang magmadali. I-surrender mo kay God yan. What is the chakra messages? And there's an instinct. Tama talaga ng intuitions mo. Na makinig ka sa gut feeling mo. And there's a discovery. Marami kang bagay na madidiscover. At there's a trickery, no? Lilinlangin ka ng mga tao na yan. Mag-ingat ka. What is additional messages with an angel spirit? And there's a change, no? Unti-unti nang babaguhin, no? Yung mundong ginagalawan mo. And this something envy. Inggitera. Maraming mga naiinggit talaga sa'yo. No? Babaguhin talaga yung mundong ginagalaw mo dahil sa dami ng inggit sa'yo. What is additional messages? Ibig sabihin, huwag ka nag-share ng information, guys. No? Yung mga plans, goals mo, they ruin. They ruin, guys. And there's a go for it. Kailangan mo ilaban yan. See, I told you, there's a snake. Punong-puno ka ng ahas dyan sa paligid mo. Mag-ingat ka. What is additional messages with our Archangel Raphael messages? And avoid allergens. So, umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa'yo. No? Pagdating sa kalusugan mo, ganun din. What is additional messages with an angel spirit? And there's a sensitivity. Kailangan maging sensitive ka, no? Sa mga bagay na nangyayari sa paligid mo. And there's a spiritual teacher. Kailangan mo ng albularyong tutulong sa'yo dito. Kaya para basagin, no? At alisin yung mga bagay na ginawa sa'yo. Negative or black magic involved. Let's see what is that energy represent what.
Rest and rejuvenate. No, kailangan mo ng pahinga dito. Na there's a financial constraint. So some of you guys nakakaranas sa financial loss or financial crisis, mag-ingat-ingat ka. There's an attachment. There's a something mass na mag-ingat ka sa mga taong paniniwalaan mo. No, nagbabalat kayo yan. What is the Moonology represent what? Communication is the key. So, kailangan mo makipag-communicate na maayos sa ating mga gabay and believe the impossible. No, maniwala ka sa lahat ng mga imposible ay posible. What is the Jesus loving quote said? Jesus loving quote said, heal the sick that they're in and say unto them, the kingdom of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon, lahat ng mga bagay sugat, no, na iyong mga napagdaanan at naranasan. Huwag kang mag-alala, binubuksan, no, ng ating Panginoon ng kanyang pintuan para mo maranasan at matuklasan mo yung mga bagay na para sa iyo talaga, no? Unti-unti kang papasok sa isang pintuan na punong-puno ng kaliwanagan. So let's see what is an angel's number represent what? Angel's number represent 10-11 with the taking action. Kailangan mong kumilos at gumalaw. Dahil may bagong simula at pag-asa na magbubukas sa iyo dito para matuklasan lahat ng mga bagay-bagay. This is a call to action to move forward. The sooner you're getting, the sooner you will accomplish what you set out to do. Those with the patient will eventually reap the rewards of their perseverance. So see, kumbaga kung alam mo sa sarili mo na nagtsatsaga ka sa ginagawa mo, no? Kumbaga pinagtatrabahuhan mo lahat ng mga bagay na ginagawa mo, alam mo na aanihin mo na at the end of the time. Magkakaroon ka ng bagong simula dito, even your lifestyle. Nababaguhin yan. Yung mga nakasanayan mo, babaguhin yan. So let's see what is the messages of life represent what? Represent the dance of the rhythm of life. So see, sumabay ka sa indayog ng buhay. No? Today I find the joy in my heart. I lighten my life by releasing what I no longer need. I align myself with who I am and gently acknowledge who I am not. I am grateful for what I possess and I am peace with what I do not. I appreciate and accept my life as it is. I live according to the will of God. In this way, I dance with life and see the magic of love bloom. So see, sumabay ka sa indayog ng buhay mo, no, dahil dun mo makikita at matutuklasan ang totoong nilalaman nito, na kung saan ka talaga pagyayabungin ng kaalaman at kakayanan mo. Tandaan mo, may mga kanya-kanya tayong pagdadaanan at may kanya-kanya tayong time, no, para magtagumpay. So, kaya kailangan galingan mo.
So guys, this is a monthly gabay for the month of April 2025 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang support sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye and babush!